Magandang araw, Pilipinas! Ako po si Joshua Matthew A. Navarro na maghahatid ng nagbabagang balita ngayong araw. Mga likas na hayop na matatagpuan sa Pilipinas, ating kilalanin. Ang Pilipinas ay tahanan ng mga kakaibang hayop na dito lamang sa ating kapuluan matatagpuan. Isa na rito ang Luzon Bleeding Heart Pigeon. Ang Luzon Bleeding Heart Pigeon o tinatawag ding Punay ay matatagpuan sa Polillo Island sa probinsya ng Quezon. Kakaiba ang ibon na ito sapagkat meron siyang kulay pulang marka sa kanyang dibdib na malapit sa puso. Kaya ito ay tinawag na Luzon Bleeding Heart Pigeon. Kumakain sila ng mga buto, berry at grubs. Sila rin ay mahiyain at malihim at napakatahimik. At bihirang umalis sa lupa maliban kung nagpa- nagpupugad. Hindi tulad ng iba pang ibon, sila ay karaniwang nangingitlog ng dalawa sa bawat clutch. Ito ay naitala na namumugad tuwing buwan ng Mayo at Hunyo. Ako po muli si Joshua Matthew A. Navarro para sa Balitang Kids. Magbabalik ang Balitang Kids makalipas ang ilang oras. Maraming salamat po. Magandang araw, Pilipinas! Ako po ulit si Joshua Matthew A. Navarro na maghahatid ng nagbabagang balita ngayong araw.